So Bisaya version lang ta guys. So maayong hapon guys. Uh, welcome to my YouTube channel guys, Tiroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, maghabwa mi guys. Nami diri sa Minteryo guys, Karita. Mao na akong kauban sa paghabwa si Jason alias Burlaw nga nagadukdok diha sa Nitso nga iyang gibuslutan. Nga kaduha na akong kauban guys kanya si Joaquin yan. Oh, si Jason Burlaw ang naguna dukdok guys sa pagbuslot sa Nitso. Mao na among gibuslutan. Shout out sa mga pamilya ani ni Hipolito Bacalius Bacaltos. So natawo siya January thirty, nineteen forty-seven. Ang pagkamatay niya September twenty-four, dos mil nineteen. So natangtang na lapida guys. Yan. Uh, ilagay na lang, ibutang sa taas ni Jason Burlaw. Oh, diya na Jason Burlaw. So magtiwas si J- Jason Burlaw guys sa pagdukdok na buslutan na niya dako ang kuan nitso para makagawas na ang lungon diri padung sa ubos kay nasa taas ang nitso nga iyang gibuslutan. Gihabwa ni namo nga lima na ni siya katuig karon tuiga dos mil twenty-four. Kay lima ka tuig ra ang atong kontrata diri kay pulihan na po ni siya og kuan guys, kini ang lubong. Naipuli ni lubong guys, uh, ugma sa buntag Domingo. Ugma. Oh, gipanglabay na niya ang mga bato guys, nangisog na si Jason uh, Burlaw. Murag daan na ni kasuko iya haw, tanawan ninyo. Gitadtad nagmayong halublak. So mao na ni guys, nakita na ang lungon guys. Ah, dira guys oh, ang lungon guys, nakita na kay nakuha na ang bato nga gitabon diha. So gilimpyuhan sa ni Jason guys, gipakanaog niya ang lungon guys. Na iyang gipang tagak sa ubos kay para matarong jud og kuan guys ba. Kuha ang lungon og plastic maubos na to. Na gipantagak niya ang mga bato para dili gahi birahon diri sa padung sa ubos. Mao na guys, ipantagak niya guys. Oh, mao na ni guys ang samin guys sa lungon haraw. Nag-ungong na sa nitso guys, iyan na nang kuanon, birahon na ni Jason Burlaw diri padung sa gawas. Pagawas na niya kay mao man ni nagadaag bugat sa lungon. Oh, iyan ang gibitad guys, ang bildo. So ayan.
Oh, iya na ibutang sa kilid guys, iya na temporary ra na nga iya na ibutang kay kwaon na namo unya taod-taod. Amo na ilabay ngadto sa kinaubsan. Kana kita na ang kuan guys, oh, kani ang media sa patay guys. Ah, tiil. Yan naa pa jud siya ng pangalan na toolbox. So ayan guys, oh, gipadala sa tagtungod nga napa jud kandado nakalak nga dili gyud siguro ni paablihan. Basin tagtungod ray makaabli ana. Naa nilang yawi siguro gidadaan na. Oh, mao na na guys. Toolbox. So gilimpyuhan ni Jason Burlaw og balik, ipanglabay gyapon niya ang tabon sa lungon. Oh, napa juy I D guys sa patay yan. Na gikuptan ni Jason Burlaw. Hmm, kauban na diha guys. Panglimpyuhan pa niya una guys para mabitad na niya ang plastic padung diri sa kini ang ubos kay nasa taas ang nitso. Mao na siya nagpaabot sad si Jason Burlaw sa kauban si Joaquin o kinsa bay mo tabang diri sa paghabwa siya Michael. Ah, moari turon sila moapas. Ah, si Jason lang sa naginahinay di og limpyo sa gilid sa kini ang lungon guys, nasa sud sa nitso kana iyang gipanglimpyuhan daan para humok ang bira sa plastic. Magbinisaya lang tani guys, tagsa lang ta magtagalog ani guys. Sagol-sagolo lang tani, Tagalog, Bisaya. Pero Bisaya jud ko guys, di jud ko Tagalog. Kay taga Cebu lang kami nakatira, hindi sa Visayas. Luzon, Visayas. Hindi kami Luzon nakatira guys. Baliktad ang pagsalita ko. Oh. Manabi na si Jason Burlaw guys na iyan ang gihinahinay og bira padung sa diri sa gawas sa nitso. Na mao na na siya guys. Og mao na din ni guys, ah, nagpadung na si Joaquin guys, nagdala og kining kabya guys para limpyo sa nitso og pala para sa mga hugaw pangwaon na. Iyan na nang tabangan si Jason da alias Burlaw sa pagkuha ng patay guys, ipaubos.
Oh, nanabi na siya, nanabi. Oh, mao na na guys. Tabang na si Joaquin sa pagkupot sa plastic sa patay para dili matagak. So shout out ko tanan guys sa nakakita ani nga video. Ug nagatanaw ani nga video guys, ah tagaan jud mo blessing guys ni God. Tagaan mo grasya adlaw-adlaw nga inyong pangayon nga kinahanglan. Ah, dala na, nabutang na nila sa ubos guys. Ang ila na ang pagkuha na lang sa mga bukog, suod na og sako. Oh, mao na na guys, gisugda na ni Jason Burlaw guys sa pagsuod sa sako ang patay o bukog sa minatay. Ang nagkupot sa sako si Joaquin. Oh, mao na na siya. Kana siya guys nga gihabwa na mo, lima na na siya katuig karong tuiga. Ang kuan lang nga wala mo tambong ang tagtungod ani sa paghabwa namo. Ug mag mo-claim sila ani adto lang dito sa opisina, duol dito sa bodega sa mga bukog, adto ni namo dadon, atbang ra na siya guys. Bodega ug kini ang office. Atbang ra na sila. Nag-video ko guys, na ako sa taas guys sa Musilio. Parang drone ba? Ah, maglupad-lupad. Yan oh. Parang drone naka-steady lang. So nakabarong pa si tatay kasi lalaki to guys, lalaki ang among gihabwa. Lalaki na no.
So gitilok pa jud na ni Jason guys og maayo ang kiniyang mga bukog sa among gihabwa karon nga patay. Mao na siya. Tilokon gyud na siya kay ang mga kalag na o kaluluwa magpadamgo na sila og kinsa toy naghabwa og kinsa iyang padamgohon nga napay nabilin nga bukog. Mao na tilokon jud na namo maayo og tilokon na nila Jason og ni Joaquin. Kana nakita ninyo? Ayan, ayan. Oh. Walang matira yan guys, kahit kunti, kahit kunti pang mga kuko nandyan lahat, ah, pasok, isuod sa sako, isilid. Oh, yan. So shout out ko guys ninyong tanan ha, sa nagpa-shout out o sa nakakita ani nga video. Ah, tagaan mo grasya sa Ginoo. Kaluy-an mo tanan, tagaan mo niya blessing nga maayon ta nga lamdagan mo niya, no? Oh, ayan na.
Tara guys, may kasamang box guys.
Oh, may kasama pang box ipinadala guys, yan. Oh. Isilid na yan sa sako, Joaquin. So ayan na guys, sinilid na ni Joaquin. So susulatan na yan namin guys mamaya at doon na lang sa opisina. So kung nakita nyo nga video guys, ah, paki-support naman, ah, paki-like, share, and subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all in tanan and God bless babus, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out muna dito sa kasama ko guys. So sino muna ang mag-shout out diya? Oh, shout out.
Shout out! Ah, shout out ko sa mga vlogger day, sa mga Bernel Jan T V at sa mga viewers, subscribers. Labi na sa O F W ug kang Panday, Abel Vlog T V.
Yan. So Joaquin, shout out.
Ay, pasalamat ko sa mga para mga viewers. Mga guys, salamat nyo guys. Malapit na kami makadawat ng silver button guys.
Yan.
Salamat sa tanan.
Oh, salamat.
W, mga followers.
Salamat, salamat.
I-like, i-share. I-follow Teroy Vlog T V. Salamat.
So ayan guys, ah, salamat sa suporta. Sa walang sawa jud sa pagpanonood sa aming vlog ni Teroy Vlog T V. Ah, shout out ko ni ah, Master Gala and Bernel Jan T V. Kumusta ka na? Hindi ka na nakabalik dito sa Carita Cemetery, babalik ka na. Ah, gimingaw na nimo sila, Jason, Joaquin, Michael, at Jason Pilapil. Oh, salamat sa nagsuporta. I love you mga O F W at sa ibang bansa. Thank you. God bless, babos.